Sa pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. araw ng Miyerkules, September 13, nagpaabot ng pagbati ang mga Pilipino sa pamamagitan ng 10 satellite offices ng Office of the Vice President. Kasama rin sa bumati si Vice President Sara Duterte. Hiniling ng pangalawang Pangulo ang katagumpayan ni Pangulong Marcos sa pamumuno ng bansa.
Malipayong adlaw natawhan, Apo BBM. My constant wish for all celebrators is for prosperity, good health, and happiness. But I will add success to my wishes for you. I want you to succeed as president because it would mean the strength, stability, and security of our beloved homeland.
Mensahe pa ni Vice President Duterte sa Pangulo na lagi nitong tandaan na hindi Marcos only o Duterte die hard vote ang nangyari sa nakaraang halalan. Aniya, ito ay isang boto para kay Bongbong at Sara.
Always remember that it was not a Marcos only or Duterte diehard vote. It was a vote for Bongbong and Sara. And it will never happen again in history. It was a unity vote by all peace-loving Filipinos.
Sa huli, tiniyak ni Vice President Duterte kay Pangulong Marcos na nasa likod lang sila ng Pangulo at patuloy na sumusuporta sa kanya.
Kaya kami ay solid na nasa likod mo, sumusuporta sa iyong pangitain ng bagong Pilipinas. I wish you prosperity, good health, happiness, and success.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.